Good morning mga kaidol. Karon mga kaidol, pakain na natin. Mga kaidol, pakain tayo ng pato. Ito mga kaidol, itong bahog na horse. Tapos maglagay tayo ng ano, lagyan natin ng kunting uh, tubig para ano mga kaidol. Kain tayo mga kaidol ng ano, itong mga alagang pato para dumami sila mga kaidol. Ah, uh, post na natin yung ano, pinapakain. Ito mga kaidol. Uh, pakain tayo ng ano. Sa ating alagang pato. Para tingnan natin na ang ating uh, isang naglumlum mga kaidol kung namiso na ba dito siya. Eh, dugay-dugay punta nga. Wala. Ito na siya natanaw. Uh, kahapon, nanawag ako ang murder. Kay dito mo dito ko Davao mga kaidol. Nanawag siya kay mangayo na siya isa ka buok pato. Kay birthday daw sa akong may duday nga pamangkin. Pamangkin nga mga kaidol. Ano? Tagaan ko siya og pato. Birthday niya kahapon. Dito ta nagdabao kay nagpasista sa kuan ni ano papilis ni Jackstin.
Kay ato atong na vlog mga kaidol, na gi-upload na to. Na wala na si Jackson. Kay nagkuan dito sa Davao. Atong gi gihatod gitabangan na tong kuan. Kasi si Inday Iris ang nagkuan. Ito ko nagsusunod nagdala sa mga papel gikan diri ah padulong sa Davao. Nya. Pero mga kaidol, na diri ang ato ang ay wala pa siya nang nito mga kaidol. Nara siya sa ilalim mo. No. Mga kaidol. Tapos mga kaidol, ah uh, ito, update ko sa iyo, sa inyo mga kaidol, ang ating ano ah nagawang kubo natapos din. Ah, ito mga kaidol, hindi natin na ano, hindi pa natin na na nabidyohan tong paggawa to. Ah, uh, mamaya tong gihimo, gibutangan to og ano. Nasa mga kaidol, nabungbungan na jud siya. Tapos diri sa kilid na. Puro wa pa siya lupit mga kaidol, wala pa siya lupit ang uban. Kini oh, nalupit na to. Pero okay na. Magdugang tag isa ka kapal para manaan lang kamay mga kaidol. Kung upo na mo siya, sa kabot. Hanggang dito sa likod mga kaidol, uh, mani. Ano? Lupitan hanggang sa ilalim wala pa. Ah, uh, siguro mamaya pag busy mamaya mga kaidol kay mo magsundo pupunta nila ni Kon. Hindi ni Iris kay ano, pupunta daw sila dito. Tapos ito sa loob mga kaidol. Ano raw? Yan. Yan mga kaidol, nakita nyo ng isang ah, bato na ito daw. Diyan na. Kay nahuman na jud ang atuang kulungan. Yan mga kaidol, oh. Ah, pwede na mga kaidol. Yan. Nalagang pato mga kaidol. Yan. Hindi siguro makuha nila. Wala mong pino kayo. Hmm.
Yan mga kaidol, uh, nauma na ako pagkain. Pagkaon sa mga alagang pato. Yan po mga kaidol, ah, yan. Tara. Tapos, ah, tingnan na natin yung ano, yung ating yung itlog dito, diri sa sa loob ng kulungan. Kay kuan man ko to mga kaidol, walo man to ka atong isang araw. Ug ilan na? <clears throat> two, four, six, eight, ten. Napulo na mga kaidol, nadagdag ko ng dalawa. Yan. Hindi pa tayo natapos og kuan mga kaidol. Dapat yung mga gamit. Wala pa yung mga country, mga naitlogan rin mga kaidol. Wala pa. Wala pa lagi. Hmm. Tapos ano na sila, kain na kayo. Kato mo gud tato ko kay padako buto araw mga kaidol kato. Kato sino kayo bata pa kayo mga kaidol. Unsa kay nakuha nila? Ang kato siguro ang guwang na. Ito ngayon, ito po ito ito. Sino pa kayo? Mailan mo nga bata pa siya mga kaidol kay kintab pa kay siyang mga ano balibo. Kintab siya balibo pag nga na siya dumaga na siya mga kaidol. May ilhan nga hindi pa siya ano, hindi pa siya nangingitlog. Pag ganyan na, mga ano na siya, mga ayan balahibo, sobra ng luma. Ah, yan. Sige na na sa pangitlog. Pero gwapo atong ang kuan diri, kung patubig sa ating pispan dati, ang karon gi kuan na nato ninyo mo na na kuan mga kaidol. Ito ang atong source sa tubig. Wala gyud mga kaidol kay magsige kahumpag siya kay kutkuton para ato nabangag na dito gi kuan sa mga pato. Yan. Pero ang tubig ana po mga kaidol, lapos mo na dito sa kabilang pispan para ano siya. Para kanunay siya fresh ang tubig dito ah. Kay gikan diri na oh. Kita niyo na atong i hindi siya masundi ni. Ah, kita niyo na mga kaidol, di ba? Yan. Bye bye mga kaidol. Thank you for watching. Bye bye.